Yo, mga pare ko, kamusta? Mga ulang tanghali sa inyong lahat. Kamusta kayo dyan? Hindi ba inuulan sa atin? Pero bagong lahat, mga pare ko, shoutout muna tayo kay Ashton Hawk tsaka sa pamilya niya, sa buong pamilya niya. Ayan, Ashton Hawk, God bless sa'yo. Tsaka kay Wilfred Nubero, ayan. Shoutout din sa'yo, Pisan. Ingat ka dyan palagi. At tsaka kay Terence Norlan. Ayan, God bless. Ingat kayo dyan palagi, mga par. So mga par, ito, nandito nga tayo sa greenhouse ng ating amo. Mag-isa lang ako ngayon. Ako lang ang natawagan. Bali yung mga kasama ko eh nandun lang sa pensyon, pahipahinga, abang-abang. Eh ngayon, mga pare ko, eh, bali ito nga nag-ano ako ng damo, oh. Nagtabas ako ng damo diyan, oh. Kita nyo. Ayan, hindi pa siya tapos, mga pare ko, eh, oh. Meron pa doon sa may ano, meron pa dito sa may sulok. Bali yung amo ko eh ano, umalis siya kasi nga eh, break time namin, eh di nakain siya. Ako lang mag-isa na iwan dito sa pensyon. Kaya eto, ang sarap nga kasi nga maulan eh. Kaya eto, pahipahinga tayo abang ng alauna bago ulit ano, magtrabaho. Bali ito, mga pare ko, yung ano, area niya, oh. Sarap naman eh, oh. Malamig. Oh, ayan, ito yung area niya. Oh, ito yung greenhouse niya, tapos ayun pa. Strawberryhan niya, mga pare ko, eh, oh. May mga strawberry siya doon. Pero mas marami siyang strawberry diyan sa mga greenhouse na yan. Dito ako kakaunti lang eh, pinag ano lang ako ng damo diyan, oh. Tapos ito, merong ditong galing nga, oh. May hagdan pa, galing. Oh. Ito, may pinakailat pa siya dito. Oh. Dito nyo, oh. Galing eh. Linaw din ng tubig eh, oh. Ayan, oh. Yan ang area dito, mga par, oh. Ganda rin, napakaaliwalas, oh. Kaya yun, mga par, bali ito nga, nakakalungkot. Mag-isa ba naman ako? Wala man lang ako nahila kahit na ano, kahit na dalawa o tatlong kasamahan para masaya-saya. Ito nga, di ikot-ikot muna tayo ng kaunti at maaga-aga pa naman bago tayo magtrabaho ulit. Oh, kita niyo, ako lang mag-isa. Napakapayapa naman. Talagang wala kang makikita ibang tao eh, oh. Kita niyo yung paligid. Ayan. Oh. Bundok na bundok, mga par. <laughs> Nandito sa kalagitnaan ng bundok, oh. Kita niyo yan. Oh, see. Boss, I got it. <laughs> See? Oh my God. <laughs> Oh. Hindi po natin yung papatayin. Papaalpas lang po sa labas.
아이고, 제가
Oh. Okay, oh. Naka. Kunti nang natuklaw. Ang tropa. Oh.
Bali, ilalagay lang po natin siya sa labas. Ayaw pong papatayin eh. Huwag ka nang babalik doon ha. Ibang ano naman ang iyong gagawin. Oh? God. Yun. Oh? Langoy siya eh. Bali yun nga mga par, nakakita tayo ng ano, ng ahas. Pero hindi natin siya pinatay, inalpasan lang natin. Sabi kasi nung amo, ganun ang gawin eh. Huwag papatayin. Pero kung sa atin yun, nakaw. Maliit pa lang naman siya. Sabi nga nung amo ko, ano eh, baby snake pa daw yun eh. Kaya yun, inalpasan ko dun sa may ano, sa may tubig. Ayaw nila na ano, na papatayin. So yun nga mga par, at pahipahinga lang ng konti at balik na sa trabaho. Kaya mag-iingat kayo dyan palagi. Eto, buhay Korea, talagang ano, hindi madali. Tiyagaan lang din talaga at kailangan ano, magsikap. Dahil kung ikaw eh hindi magtsatsaga, ay nako, mapapauwi ka. Kala nyo madali yung trabaho, mahirap ang trabaho dito mga par. Kala nyo kung ano maipagawa ng amo, hindi naman kayo pwedeng umangal, gagawin at gagawin nyo talaga. Kaya lagi lang tiwala sa Panginoon at lagi kayo magdadasal. God bless sa atin lahat mga par. So sa susunod na lang ulit, in-update ko lang kayo sa mga ganap natin. Lagi kayo mag-iingat mga par. God bless sa inyo lahat.